Si Attorney Neri Colmenares. Siya po ang Bayan Muna Chairman and Makabayan Chairperson. Maganda, abogado ng yes, that's right.
At siya po ang abogado, no, ng grupong Piston.
Magandang umaga po sa inyo, Attorney.
Magandang umaga, Angela, at magandang umaga po, Ted.
Opo, thanks for joining us today, Attorney. Syempre po, yung reaksyon niyo po nito, hingin po namin ano, dito po sa bagong polisiya ng LTFRB na kailangan daw po magpresenta muna ng court order para makuha nga itong mga impounded na mga sasakyan, like mga jeepneys, mga kotse at iba pa. Attorney.
Well, actually nakapagtataka yung statement na yan kasi according mismo sa mga sa circular ng LTFRB, may fines yun eh.
Mm.
So kung magbayad ka ng fine, di tapos na sana yung ano mo, di ba?
Mm.
Tapos na yung <laughs> problema mo, no? In fact, sa MC 2020-08 nila ay yun ang kailangan para sa mga vehicles na may violation sa LTFRB, yung fine or penalties na babayaran.
Mm.
Secondly, yung issue ng impoundment, naging issue na yan eh sa LTFRB dati pa LTO, no? Kasi wala silang poder for that, no? Ang poder nila is to promulgate rules and execute rules, pero hindi ibang usapan pag nagko-confiscate ka ng mga vehicles kasi dinideprive mo ng property yung tao. Dapat may express power ka to do that.
Mm.
Eh, nag-issue na dati, along naalala ko, nag-issue na dati niyan yung DOJ ng opinion ng LTFRB, walang power to impound. Tapos, nang later on, may hearing yan sa Kongreso at tinanong ng mga congressman, if I remember right, si Congressman Acop, ang LTFRB, ano ba yung facilities niyo for impoundment? Wala nga pala silang facilities eh. So di, nag-impound ka, nandun sa init, sa ulan, <laughs> wala kang facility for that, baka manakaw, whatever. So for all these things, ano yung problema mo na mag-issue ka ng violation at siyempre may show cause ka dyan and may due process na dadaanan kaysa sa kunin mo yung mga vehicles, ma-deprive mo ng property and livelihood ha. Kasi pinagkikitaan yung property, o buti kung pinagpasyal-pasyal lang yan eh. And livelihood also without due process at wala kang poder. So, hindi pwede yan na gawin ng LTFRB. And LTO itself, so wala man siyang poder na gano'n. Merong mga sections in charge for giving due process sa mga vehicles who are found to have violated certain regulation.
Except yung power to immediately impound a vehicle kasi parang naging judge, jury, and executioner ka na mismo on the spot sa supposed violation ng mga vehicle of drivers. Wala akong sinasabing payagan yung traffic violation, ha. Wala akong sinasabing ganon. Dahil hulihin mo yon, pero may proseso yon. Hindi pwedeng ikunin ko ang vehicle mismo at impound.
So para lang maiklaro natin, Angela, no, hindi kinakanlong yung mga nagkokolorum. Kasi nga po, kapag sa pasahero ka ng kolorum na aksidente, yan, malaking problema yan. Lalo na ho itong mga bumabiyahe na mga van, ano, papunta ng mga lalawigan, maraming ganyan. Ang tinutukoy po ni Attorney Colmenares, yung pong tamang proseso. So, Angela, go ahead.
So, as of now po, wala pa po silang nasasabi kung saan yung paglalagakan kung sakasakali nitong mga impounded na mga sasakyan.
Yes, well, actually, nagsabi sila dati na ihinto nila itong pagkuha nila, pag-impound, because of the DOJ opinion. Kasi ang pinagbabatayan nila, yung mga Executive Order 202 na nagki-create ng LTFRB, wala naman nakalagay doon yung the power to impound. Eh. Wala namang direct. <laughs> Eh, so, yung mga ganun kasi, yung mga aresto ka, yung mga impound ka, magde-deprive ka ng life, liberty, or property. You need an express power for that. Hindi pwedeng i-invento mo, oh, based on our power to do this, we can do that. So, yun lang naman ang nangyari doon. At sinabi nila, kaya nagulat ako, nabanggit nyo <laughs> kanina, na may ito na naman tayo, mangi-impound na naman tayo, na hindi, wala naman sa proseso at wala sa poder mismo ng mga nang-impound.
Okay, ito lang muna, no. Maganda sigurong puntahan natin yung pinanghuhugutan nito eh, no. Ito pong mga sinasabi na hindi nakahabol sa PUV Modernization Program Consolidation ng Abril at 30. Ito yung ibinabanta lagi ni Guadiz, no, at ng DOTR na kapag kayo nahuli na bumabiyahe na hindi kayo sumama sa consolidation ng April 30, siya daw mismo ang manghuhuli. Opo, at i-impound nga ito. Pwede ba natin balikan muna yung usapin po ng consolidation, Attorney?
Yes po, yes po. Pwede po, pwedeng pwede po, ano, kasi a very good issue talaga yan ngayon dahil hindi alam ng <laughs> lahat ano na ba ang status ng consolidation at napakahalagang usapin yon, no? Ted, alam mo yung Bayan Muna, when we offered to prove help sa legal services sa petisyon ng mga tsuper, ang aming rason is hindi lang makatulong doon sa pamilya ng mga tsuper na magugutom, kundi also the commuters, ng mga pasahero. In fact, part ng petisyon yung mga commute, yung nagko-commute. Kasi Another issue is saan sila sasakay pag sakaling ipatupad mo tong pakulo ng gobyerno na kanselahin ng mga prangkisa, di ba? So we're talking of millions. So very concerned kami sa petisyon na ito doon sa report ng gobyerno na 80% consolidation, 70%, 60%. Kasi depende sa porsyento <laughs> ng konsolidasyon na sinasabi nila. Ang hindi konsolidado, tanggalin nila sa kalsada. Ang issue namin sa Bayan Muna ay what about hindi lang doon sa mga tsuper na magugutom, hindi yung what about the pasahero? Eh, karamihan ng members ng Bayan Muna, pasahero din eh. Milyon-milyon yan, Ted. Kung maapektuhan yung pasahero, malate ang estudyante, ma-absent yung manggagawa sa factory, may impact din yan sa economy. So ibig ko lang sabihin, this data on consolidation is very important because it concerns all, not just the drivers, but it concerns all. So very exacting sana tayo sa data na ito ng LTFRB. But unfortunately, hanggang ngayon, hindi sila forthcoming, hindi sila honest actually. If I may be frank, hindi sila honest sa kanilang data. At marami ang naloloko sa data na sinasabi nila. And including, of course, yung publiko. At I'd like to even say, kahit ng Korte Suprema, ang isa hindi magkakaroon ng tamang information on the data ng consolidation nila ngayon.
Okay, kasi po ngayon hindi paramdam ng ganong kasidhi, no, yung problema sa public transportation sa mga PUJs kasi halos yung iba bakasyon ng mga bata, no. Ang mas ano dito kapag nagpasukan na lalo kung saan sila sasakay, kung talaga pong pagbabasehan natin yung mga hindi na pinapayagan na mga jeepneys na mamasada kasi nga hindi nag-consolidate. Ang ipinapangalandakan po dito, attorney ng DOTR, LTFRB, at ito rin po yung kanilang report sa presidente na 80% na, kaya sabi nila, this is more than enough na kailangan nila 80% na raw ng mga PUVs, ha, ang nakapag-consolidate. Meron ba kayong impormasyon dito?
Yes, well, actually, <laughs> kahit yung 80%, tanggalin mo ng 20% yung mga PUVs, ha. Eh, ngayon pa lang nga na 100% pahirapan ng pasahero sumakay. Tanggalan mo ng 20%, malaking bagay din yun. Pero yung datos nila mismo, questionable. I have two bases for that. The first is yung public pronouncement ng LTFRB mismo, ng gobyerno mismo sa way back before this, no? At yung second, yung ilang datos na nakalap namin mula sa Committee on Public Service sa Senado. Dito muna tayo sa una. Ang public statement ng LTFRB noong December 12 of 2023, sabi nila, merong 222,617 na PUV sa buong bansa. Out of that number, 153,700 187 daw ang consolidated. So 69% of 222,617 ang consolidated. Ngayon, ang sabi nila nung itong January deadline nila this 2024, meron daw na sandali meron daw well, itong sa nakuha namin sa Senate committee pala, ang sabi nila 155,530 na ang consolidated ngayon. So ang tanong namin, kung 155,513 out of 222,617, edi halos 69% pa rin yun. <laughs> Hindi gumalaw. So paano naging 80%? Noong December 12, 2023, sabi nila ang NCR daw may 51,984 units. Noong December, in-announce nila, statistics nila yon. Out of that daw, 13,470 lang ang unconsolidated. So 25% lang ang consolidated. Amin namin yan ng LTFRB noong December of 2023. Ngayon, ang sabi nila, may 26,055 sila na consolidated na. But Ted, Angela, 26,055 units out of 51,984. 50% lang yan. So sa NCR, tatanggalin mo ang prangkisa ng kalahati ng PUVs, ng jeepneys dito sa buong Metro Manila. Magkakagulo ang mga pasahero. Mawawala ng masakyan ang marami. So, <laughs> pag hindi nila kinaklaro ang datos nila, lalong nababahala ang lahat. Pero ngayon, meron kaming second part ng data na banggitin ko. Hindi lang yung public pronouncement nila, admission mismo ng LTFRB na sinubmit sa Senado. Ang sabi nila sa Senado, meron daw 11,640 lang na units na consolidated sa NCR. So, Ted, bumaba pa pala. <laughs> Kung ang report nila dati ay 13,470 ang consolidated sa NCR noong December of 2023. At 25% lang yan ng total number of units. Eh lalong bumaba, 11,640 ngayon. Grabe ang impact nito, hindi lang sa mga tsuper na mawala ng hanap buhay, kundi at pamilya nila. Grabe rin ang impact sa pasahero nito, sa commuters. Kasi ang tindi ng dagok nito. Kaya Sana naman, yung dinudulog ng tsuper sa Korte Suprema, sana po i-TRO nyo muna ito.
<clears throat>
Para, <laughs> kasi Ted, kung sa basketball pa, no harm, no foul pa muna ngayon. Pwede namang hindi muna ito ipatupad eh, habang inaaral yung petisyon sa Korte Suprema.
Oo.
Kasi the moment na ipatupad na ito, grabe talaga yung dagok nito sa mga tsuper, operator, sa pamilya nila, sa mananakay, sa negosyo, sa mga factory, sa mga estudyante, sa mga eskwelahan, sa halos lahat ng matatamaan nitong pakulo ng gobyerno na cancellation, a consolidation and cancellation of franchise.
Okay. Opo. So sir, sinasabi ho ninyo, yung NCR particularly, no, na pinakasentro ho ng komersyo sa Pilipinas, ang nakapag-consolidate lamang sa binabanggit niyong figure ay 11,640 out of 27,863 units. So,
Yun, yes, Ted. So, ang unang comment ko dyan, nagbago na ang datos nila.
So,
<laughs> Noong December of 12 of 2023, ang sabi nila, may 51,984 units ang NCR.
<clears throat>
Ngayon, bigla nilang binaba to 27,863. Ano nangyari? Ano nangyari? Bakit? I-explain nyo nga. <laughs> Ano ba talaga, kuya? Di ba? 27,000 ba yan o 51,000? Kasi doon nagmamatter yung porsyentuhan natin. Ano ang base mo?
Opo, opo.
So, yun ang isang questionable din dyan, Ted.
Opo. Opo, opo. Sige. So, kasi nga po napaka-importante nito para sa katotohanan talaga, di ba? Sa sitwasyon, hindi yung mga ano lamang press release na hindi mo naman matanong diretsahan kung anong pinagbabasihan. Maliban po dito, meron bang impormasyon naman? Kasi ang challenge ko kila Ginoong Ortega at LTFRB, make it public. Kasi sinabi niyo nag-deadline kayo and then nag-submit kay Presidente, 80% ang nakapag-comply. Doon, assuming na totoo yun, ilan doon ang nakapag-comply gamit lamang ang papel na undertaking affidavit na subject pa to the submission of the corresponding requirements. Eh, yung LTFRB po, hindi naglalabas ng impormasyon. Ilan ba talaga?
Well, actually, may doon sa Senate Committee on Public Service, may mga nilabas silang data, pero ayaw nilang aminin publicly. Na doon nga kami nainis eh. Kasi kung tiwala talaga kayo sa programa nyo, sa itong ginagawa nyo, sabihin nyo. Pero nakalagay doon sa data na may 54,056 pending applications. So, ibig sabihin yung 80%
<laughs>
na sinasabi nila, 54,000 units doon <laughs> ay pending ang application. So ano ba talaga? Kasi kung pending yan, hindi pa yan consolidated. Kaya nga siya pending. Pwede siyang ma-deny, di ba? So all these things, kaya ito ang challenge namin sa LTFRB.
Lumabas kayo sa publiko. Sabihin niyo, mali yung sinabing data ni Attorney Neri Colmenares. Mali yung Bayan Muna doon. Ito ang tunay na data. Ano explain niyo? Willing akong i-challenge ko sila, Ted. Call, sabihin niyo na mali ang data. Otherwise, kung hindi kayo mag-clarify, sinungaling kayo.
Mm.
Yun yung the only thing na masabi namin dyan.
Oh.
Sinungaling kayo kung hindi nyo yan masabi. Di sabihin nyo, mali yan yung data mo na sinabi. Hindi totoo na sinabi namin yan noong December 12, 2023.
Mm.
Hindi totoo na sinabi namin yan sa Senado.
Mm. Mm.
Yeah, lahat yan.
Mm.
Secondly, President Marcos also, do not quote 80%. Just give us the numbers. Mahirap naman yan, Mr. President. Sabi mo, 80%, 80%.
Mm.
Sabihin mo, kasi gusto malaman ng, hindi lang ng mga tsuper, ng mga commuters din. Ano bang status namin pag mag-crackdown na itong tunay na
Mm.
panghulihin yung mga ano at wala na talaga magpapasada na unconsolidated, di ba?
Mm. Okay. Mm.
So all these things, yun talagang challenge.
Okay. Mm.
And in fact, sana naman sa Korte Suprema, isa rin yan sa pwede niyong gawin eh.
Mm.
Kasi party sila sa petition namin. Sabihan niyo, bigyan niyo nga ang Korte Suprema ng data na tunay kasi may kiniklaim na hindi kayo very forthcoming sa data niyo eh.
Mm.
And mabuti kung ano-anong data lang hinihingi natin. Buhay, kabuhayan, hanap buhay ang nakataya dito, Ted eh.
Opo. Mm. Mm. Okay.
That's why this data is very important because otherwise, sumusuong tayo sa isang programang mapapariwara tayo na hindi natin alam dahil hindi naging honest ang gobyerno sa kanilang datos.
Mm. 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 Okay, sige. So, kumbaga sa inyong iniharap nga ng mga impormasyon, lumalabas na sa totoo lang, <laughs> nakikinabang ang gobyerno sa pamamasada ng mga quote-unquote kolorum PUJs ngayon, di ba? Kasi may masasakyan pa ang publiko. Kasi kapag totoong hindi sila namasada, in fairness naman sa mga drivers na ito, ang katwiran, kinakailangan namin kumain eh. So kami mamamasada muna kapag meron na ako pambili ng bigas, hihinto na ako, baka mahuli ako. Pero kapag talagang hindi namasada itong mga to, lalabas ang katotohanan na marami talaga ang hindi nakapag-consolidate, no?
Tama ka, Ted, no?
Mm-hmm.
Yun yung impact diyan talaga.
Mm-hmm.
So for now, in fact, ilang beses yan in-extend ng deadline ng LTFRB noon. Siyempre, natuwa <laughs> niya, marami kasi na-extend eh. Pero alam mo, hindi yan sa kagandahang loob ng LTFRB. Pag tinuloy nila ang deadline noon, walang masakyan, magkakagulo.
Mm-hmm.
Kaya hindi nila matuloy-tuloy.
Mm-hmm.
Kami nalulungkot lang na instead na ang Korte Suprema sana ang mag-TRO noon, ang gobyerno ang nag-TRO ng sarili niya. Kasi tama ang tsuper, tama ang mga commuters.
Hindi handa ang gobyerno sa programang ito, hindi na pag-isipan, hindi nila alam ang route rationalization aspect. In fact, meron silang, alam mo dati, Ted, merong isa dating LTFRB MC circular ha, na kinakancel ang paghuhuli ng out-of-line vehicle. Panahon ito ni Attorney Hines, no, sa LTFRB. Kinakancel ang paghuli ng out-of-line kasi ang sabi ng LTFRB noon, mahirap manghuli ng out-of-line na hindi rationalize ang ruta.
Okay.
Kailangan i-rationalize mo na ang ruta, tsaka mag-assign ka ng mga linya at mga sinong naka-assign doon. After that, tsaka ka manghuli. So, klaro, <laughs> ang route rationalization plan as early as 2013. Tapos hanggang ngayon, 2024 na, hindi pa nila nagawa. Gusto na nila i-modernize. Paano ka mag-modernize? Hindi mo <laughs> alam ang mga ruta, hindi rationalize ang ruta mo. So, that only shows na hindi handa ang gobyerno. So, bakit mo pipilitin? Magugunaw ba ang mundo pag hindi mo ipatupad ngayon yan? Hindi eh. Pero pag ipatupad mo ngayon yan, magugunaw ang mundo sa mga pasahero, sa mga tsuper, sa mga operator, sa mga estudyante, sa mga manggagawa, in the sense na apektado silang lahat.
Okay. Well said.
So, yun ang panawagan namin sa Bayan Muna at sa mga tsuper at commuters sa petisyon.
Opo. O sige, so sana nga nakikinig ngayon mga taga-LTFRB sa challenge na ito. Lumantad kayo, question ninyo yung datos ni Attorney Neri Colmenares. Oo, kung mali siya. Otherwise, kayo ang sinungaling. Yan ang kanyang challenge. Klarong-klaro po iyon. Okay. Sige, Attorney, salamat po na marami sa inyo pong paliwanag at impormasyon at kami po'y tatawag sa DOTR kung mamarapatin nila at kami po'y gagawa pa rin po ng ilang pong mga pagpapaliwanag sa napaka-importanteng isyong pambayan ito. Salamat, Attorney.
Thank you, Attorney.
Maraming salamat, Ted, Angela, at sa lahat po. Maraming salamat. Good morning.
Attorney Neri Colmenares, abogado po ng grupong Piston.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.